I don't want to waste time because I know each and every one of you is doing good. So you inspire me. Lahat kayo nagbubuti, lalo akong ginaganahan. Oh, lalo akong na-energize. Kaya sa inyong lahat, yung mga palang, meron lang akong mananawagan. Baka may kilala kayong JO. Yung cheque nila, nabubulok na. O, kasi napapansin ko, yung mga JO na nakaraan, oh, eh, pinasweldo naman namin. Oh. Pero yung cheque, walang kumukuha. Baka taga North Cemetery yung, baka taga South Cemetery yung mga ano na yon. O, yung cheque nyo, nandiyan dyan. O, eh, ano man eh, kunin ninyo. Pinaghirapan nyo yan eh. O, sayang naman. O, pero hindi po pwede kukunin ng isang tao nakalagom. Sweldo mo yun eh. Sa lahat naman ng ayaw mong kunin, sweldo mo pa. Wow! Sana all. Oh. So, doon naman, sa mga ilang, I think there is about, as per City Administrator last night, may mga tatlo pa o apat na opisina na nasa accounting division pa yung inyong papel. Oh. Dala ng hinihintay ko eh. I don't know. Maybe you heard the news. Sabi ko, pag hindi pa sumweldo ang JO itong Setyembre sa opisina mo, you're fired. That's what I said. Why? Kung ikaw ay department head, bureau head, if you cannot care and show extra attention or some details of your function, basic function, to take care of your people, then there is no place for you to serve the people. Eh, lapit-lapit nung nasa iyo, hindi mo maasikaso, hindi mo mabigyan ng panahon. Paano mo bibigyan ng panahon ang mamamayan? So there is no reason for those department and bureaus to have it delayed. Dahil pag lumanding sa akin ng papel ninyo, ay, sumpain man ng langit, makita ninyo. Oh. In the speed of light, kahit gabi na, pinipirmahan ko. Dahil yung isang araw lang na ma-delay sa isang maliit na empleyado sa kanyang sweldo, ang takbuhan na nun kay Bombay. Babali na yun dito, babali na yun doon. Magkakanda, bali-bali ang buto nun, kakabali sa taas ng interes. Kaya sabi ko sa mga department head, Pagmalasakitan ninyo ang inyong nasasakupang empleyado. Because, o tingnan ninyo, malamang marami naman sa inyo siguro dito, narinig nyo to sa nanay ninyo. Sinabi ng nanay ko eh, huwag ka naggagaling-galingan sa kapitbahay kung sarili mong bahay hindi mo maayos. So there is no point or being good to others outside of your home. Kung tayo naman sa loob ng bahay natin, pariwara, walang pagmamalasakitan or concern at the very least. So that's why those individuals, huwag kayong mag-alala, eh, pagka hindi pa kayo sumweldo. Pero may sweldo ng iba, ha? Ulitin ko ha, yung cheque nyo nandyan na. Kaya lang walang kumukuha, daan-daang cheque na nandoon. No? Hinahanap ko pa yung address eh. Boundary ng Quezon City. At saka boundary ng Makati. No? Nahanap ko, tatanungin ko nga yan kay Director Dandan. Oh, para makawawa naman. But those who are real, work so hard, you deserve your salary. You deserve the payment. At pumanatag kayo. Hanggat hindi natatapos yan. Although, ako, based on practice, pagka-renewal kasi, usually isang buwan at kalahati ang delay. Pero 2 months mahigit na, may problema na yung department head nyo. Oh. Kasi pag hindi lumanding sa akin, hindi pa tapos. Tama, mali? Because I'm the last person to sign. And there is no point. There is no point not to sign because it is service rendered. Tanungin niyo si Jas, yung ating treasurer. Si Jas Taligon. Tanungin niyo siya. Nakasama ko yan. She knows very well. Bago tayo gagastos o totosgas ng pera, you make sure na may pampasweldo. Magbibigay tayo ng gamot, pero yung sweldo ng utaw, hindi natin binibigay. Ano yun? Plastic? Fake yun. So, even to this day, Attorney Paul was given directive. The same policy. Sweldo muna bago ang gasta. Kaya napansin nyo mga unang flag ceremony natin, hindi ba kayo natatawa sa akin ang binabalita ko? Oh, may sweldo tayo sa 15, may sweldo tayo sa 30. Bakit? Eh talagang said na said tayo. Pero kahit anong said natin, Iniraraos ko. Bakit? May pamilya rin kayo eh. Mamaya, kakain din ako ng pork chop. Pag maswerte-swertehan mo pa, may Chicken Joy pa ako. But what about one of our employees? Hand to mouth. A delay of 2 or 3 days. More so with 3 months. What they will do? Kayo naman ang ilagay ko do sa kinalalagyan ng ating empleyado. Ano kaya ang mararamdaman ninyo? Itong si Yorme, naggagaling-galingan, pero kami hindi pa sumisweldo. I mean, you have to be practical and logical. Kaya, ulitin ko, yung mga hindi pa nakasweldo, magsalita lang kayo. PM nyo ko para malaman ko kung kaninong department yun. But I guarantee you, about 3 or 4 na lang. And I said, ewan ko kung tama ako ah, correct me if I'm wrong. Ang isang naging dahilan nila, halimbawa, 40. Yung dalawa, hindi kumpleto. Eh, isinama sa lahat ng payroll. Sino nadamay? 38. Tama, mali? Bakit mo pagbabayarin yung 38 sa kakulangan ng dalawa? Oh. Eh kaya hindi pinaghiwalay, nakatamaran nino ng department head. Kaya ganoon ang aking pananaw doon. Eh pwede mo naman hiwalay yun. At yung 38 yung makasweldo na. Tama, mali? I mean, you don't have to be a rocket scientist. So rest assured, to my fellow servant, today is Monday, another week of public service. What is due to you will be given to you. Gusto ko lang, ang request ko lang sa inyo, extra, can you just smile? Smile while we are serving our people. Smile as a universal language. Minsan kahit di kayo nagkakaintindihan, sa smile lang pa lang nagkakainlaban na kayo. Totoo naman, as a matter of universal language, I just want you to smile. I just want you to love your job. I just want you to have this kind of environment that I am here, I like public service. And those people who will come to me and who will come to my office needs my assistance. Gusto ko ganun ang mindset ninyo. Ganun natin lang. At bibihira ang napagbibigyan. And if I may say it again, like what they said, Many are chose, many, many are called, but few are chosen. And you are the lucky one. Chosen and given a chance to be of service to others. Pinakamasarap na sa trabaho sa lahat siguro, yung nakakatulong ka na, may sweldo ka pa. Oh, hindi ba masarap na pakiramdam yon? And you can be part of the change. This is like entire machine. Meron maaaring tingin nyo sa sarili nyo tornilyo, baterya, tanso, bakal. But we are one machine. Without one, you cannot run it properly. That's why I encourage each and every one of you, please, please create extra step. Tulungan ninyo ako. Hindi ko to kaya mag-isa. 2 milyong umaasa. 3 milyon sa araw ng mga taga-lungsod at dumadako sa Maynila. Simple lang ang pangarap ko. Maaliwalas, panatag na pamumuhay sa bawat pamilyang Manileño sa ating lungsod. And in exchange, kayo mag-alala, magsisikap ako maigi. Magsisinop ako. We will make and run the city government efficiently. Kaya sana magsama-sama tayo towards public service. We are here to do service. Ulitin ko ha. Serbisyo sa utaw. Hindi kay Yorme, kundi sa taong bayan. Oh. Ngayon naman, kung kayo'y nangangamba na tumutukod tayo sa gastos, huwag kayong mag-alala. Marami pang FFCC CII. Sukdulan nawa na mamalimos ako para sa inyo. Tandaan nila, sanay akong wala. Nakaraos ako. Iraraos natin ang mamamayan sa lungsod ng Maynila. Muli, I wish this week God will continue to guide and bless each and every one of you. Magandang umaga, pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first. Thank you.